Magandang gabi sa inyong lahat, mga French fries friendships. Uh, may may isi-share tayong Bible verse sa ano sa Unang Korinto one, eighteen to twenty. Sa mga napapahamak, ang aral tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan. Ngunit sa atin na mga inililigtas, ito'y kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng mga marurunong at pawawalang kabuluhan ang katalinuhan ng matatalino. Ano ang kabuluhan ngayon ng marurunong, ng mga eskreba, ng mahuhusay na mga debatista sa daigdig na ito? Ipinakilala ng Diyos na ang karunungan ng sanglibutang ito ay kamangmangan. Pati ang mga debatista, debatista, mga friend, nakasulat sa Biblia na hindi nga ano, kamangmangan nga yung magde-debate kayo, yung nagde-debate kayo ng tungkol sa mga marurunong nga kayo, ganun. Nag-anuhan kayo sa inyong talino, sa inyong karunungan. Kukunin ng Diyos yun eh. Pag walang ano pa halaga ng Diyos yun eh. Ano yun eh. Uh, sisirain ng Diyos yun eh. Sisirain yung karunungan na yun eh. Sabi ng Diyos. Sisirain ko ang karunungan ng marurunong at pawawalang kabuluhan ang katalinuhan ng matatalino. Yun sila eh, yung mga debatista, yung nagde-debate. Instead na magkaisa sa salita ng Diyos, eh, nagdidebate, di ba? Kaya hindi kalugod-lugod sa Diyos yun, yung nagde-debate, debatista. Sabi ng Diyos dito, ano ang kabuluhan ngayon ng marurunong, ng mga eskreba, ng mahuhusay na debatista, Sa daigdig na ito, ipinakikilala ng Diyos na ang karunungan ng sanglibutang ito ay kamangmangan. Kamangmangan yung sabi ng Diyos, mga friend. Kaya ganun. Sabi din niya sa unang Korinto one verse ten, mga kapatid, ako'y nananawagan sa inyo sa ngalan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Magkaisa kayo sa pama- pananalita, isip at layunin upang mawala sa inyo ang pagkabahabahagi. Namamanghit yung Diyos, mga friend, namanghi, mga kapatid, nananawagan siya eh, na magkaisa tayo sa pananalita at isipan. Huwag tayong magdi-debate, magdi-debatista. Ayaw ng Diyos yun na magdi-debate. Mm-mm. Gusto niya na magkaisa tayo sa layunin, sa pag-iisip at sa ano, sa isip at layunin upang mawala sa inyo, sabi niya, upang mawala sa inyo ang pagkabahabahagi. Mm. Diba? Kasi na ano, hati na hati, na bahag-bahagi nga tayo nga, diba? Dahil sa ibang turo, ibang aral. Gusto ng Diyos na magkaisa tayo sa ating puso't isipan, sa ating layunin. Gusto ng Diyos eh, na sa pananalita, magkaisa tayo, sa isipan, sa layunin, upang mawala sa inyo, sabi ng Diyos, ang pagkabahabahagi. Kasi nagkakabahagi-bahagi tayo, di ba? May ibang mga relihiyon, may iba-iba-iba yung relihiyon, kaya nagdi-debate, di ba? Debatista. Sabi ng Diyos na kamangmangan yung mga eskriba ng, ng marurunong na mga debatista, matatalino. Kamangmangan, sabi ng Diyos. Mm-hmm. Tapos sabi din niya sa Pahayag three nine, pakinggan mo, padudulugin ko sa iyo at payuyukurin sa harapan mo ang pangkat ni Satanas na nagsisinungaling at nagpapanggap na mga Hudyo, upang malaman nilang iniibig kita. Sabi ng Diyos, kaya nga padudulugin, padudulugin ng Diyos sa mga nananampalataya sa Diyos yung kampo ni Satanas. Mm-mm, pa, Payo at payuyukurin, sabi ng Diyos. Mm. Sapagkat upang malaman nilang iniibig kita. Iniibig tayo ng Diyos, mga friend. Mm. Kaya payuyukurin ang kampo ni Satanas, sabi ng Diyos eh. Mm. Kaya ang Diyos pa rin nakakaalam kung kailan yun. Mm. Basta sinabi niya ang padudulugin at payuyukurin niya na ang, ang, ang pangkat ni, ang, ang pangkat ng ni Satanas, kampo ni Satanas. Kaya yun ang sabi ng Diyos. Sabi ng Diyos dito na pakinggan mo, padudulugin ko sa iyo at payuyukurin sa harapan mo ang pangkat ni Satanas na nagsisinungaling at nagpapanggap na mga Hudyo upang malaman nilang iniibig kita. Yun ang sabi ng Diyos eh. At sabi din niya sa Pahayag two, nine to ten, nalalaman ko na ang pagsubok na dinaranas mo. Alam kong mahirap ka, ngunit ang totoo'y mayaman ka. Nalalaman ko rin ang mga pag- paninirang puri sa iyo ng mga nagpapanggap na mga Hudyo, ngunit ang totoo'y sila'y mga kampo ni Satanas. Huwag mong katakutan ang mga pag-uusig na malapit mo nang danasin. Danasin mo. Ipabibilanggo ng dyablo ang ilan sa inyo bilang isang pagsubok. Magtiis kayo sa loob ng sampung araw. Mananatili kang tapat hanggang kamatayan at ipagkakaloob ko sa iyo ang putong ng buhay. Ayun, yung iba nabibilanggo. Mm-mm. Sa pagka, sa pagsunod sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, iba-iba, di ba? Mm-mm. Kaya ganun lang mga karanasan natin. Pero ang magiging hanggang tapat tayo, hanggang wakas, hanggang kamatayan. Kaya bibigyan tayo ng putong ng buhay, bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan, sabi ng Diyos. Kaya ganun lang po. Sana may matutunan kayo at sana rin ay magpatotoo kayo na may totoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. At huwag tayong matakot at huwag tayong mahiya. Sapagkat sabi ni Jesus na kung ikakahiya ninyo ako sa harapan ng mga tao, ikakahiya ko rin kayo sa harapan ng aking amang nasa langit. Ganun lang po.
Sana may nakuha, na, nakuha kayong kunting aral at magpatotoo din po kayo. God bless us all. Bye for now. Thank you for, for watching.